Hello guys, meron lang ako i-share sa inyo pagkatapos ng intro. Hello guys, uh, good morning sa inyong lahat dyan. Ngayong araw na ito ay meron na lang akong uh, i-share sa inyo. So, time check is ten twenty-seven mga guys. So yon, uh, kanina umaga, pagdating ko, mga ten, ten A M Pagdating ko mga guys, malinis yung kanilang uh, flooring. Yon. So, meron lang konting dumi doon dahil hindi magkasya yung baboy kung siya dudumi. Lumalagpas. So yun guys, ah, uh, ma-share ko lang sa inyo sa video ito na na matututo yung ating mga alagang baboy kung saan sila uh, tamang lugar na dudumi. So katulad yan, uh, ilang ilang days din akong nagtiyaga mga guys na maglinis araw-araw, umaga at hapon sa kanilang kulungan dahil sa nung sila ay maliit pa lang ay talagang hindi pa nila alam kung paano, kung saan sila tamang uh, dudumi at iihi. So yun guys, uh, malaking tulong itong kanilang pool na aking ginawa para sa kanila. Dito sila dudumi, dito sila maliligo, dito sila iihi. Yan mga guys. At sa katunayan mga guys, ang mga baboy, alam naman nila yung lugar na kanilang uh, pagdudumihan. So kasi gawa nung maliliit pa lang sila ay yun nga, nag-iipon ng tubig dito. So ang nasa isip ng mga baboy, doon yung kanilang uh, pagdudumihan at pag-iihian. So yun ay madumi. So hindi maiwasan na madumi yung kanilang kulungan. So ngayon guys, ngayong araw na ito, yun, nadatnan ko nga na malinis ito, itong areang to. Malinis to guys. So, uh, matagal ko naman nang ginagawa itong ganitong style ng uh, kanilang kulungan na meron silang pool. Mula nung nag-alaga ako ng baboy, ganito na yung kanilang design sa kanilang kulungan. Yon. Tignan nyo guys, hindi ko sila pinaliguan, pero kusa silang pumuti. Ayan. Kung napapansin nyo guys, oh. Malinis sila. Pero kahapon, bago ko sila iwan, ah, kadudungis.
Pero ngayon guys, oh, oh, hindi ko sila niligo. Gawa ng nabakunahan sila. So ayan oh, meron pa siyang marka. May marka pa ng nung katuturok kahapon. So ayan, malinis sila oh. Ito yung kadungis-dungis niya kahapon, yung isang malapad. So ayan, pumuti na. Pumuti na siya. Ito rin yung kwan, tulong nung kanilang pool ay uh, lilinis silang kusa sa tulong niyan, yung pool na yan. So yun guys, uh, i-share ko lang yung uh, kanilang sitwasyon ngayong araw na to. So yun guys, uh, patuloy nyo lang uh, manood at subaybayan yung mga updated na magaganap dito sa aking mga baboy para magkaroon na rin kayo ng uh, idea at uh, maging inspirasyon ito sa inyo sa mga nag-aalaga dyan na ipagpatuloy nyo lang yung ating pag-aalaga sa ating mga baboy dahil darating yung panahon na uh, magiging success ang lahat. So yun guys, maraming salamat sa inyo. Happy farming sa inyong lahat.